Magandang araw po. Muli po, magsasaka po ng Negros Oriental. Ating bahagi po itong gabi na tinatawag natin na purple, violet, ano? O purple. Ito po ay tawag dito sa amin ay apara din. Isa sa mga binhi na tatawag natin apara pa rin ito or gabi, ano. Ginagawang maraming nagkakahilig nito na nilalagay sa paso ng mga kababaihan. So, pero dito po, ano po ito? Nagkakalaman din po ito. Tinatawag namin dito apara. So, violet na gabi. Meron nito yung puti. Katulad po nito, nakuha na po ito ng laman. Ayan. Ito yung nakuha na sa kanya noong nakaraang linggo, no? So, apara po ito or gabi. Pero marami nagkahilig nito gawing halaman sa bahay, nilalagay nila sa paso, ano po. Dahil ito yung gabi-gabi na kulay violet, no, nilalagay ng mga kababaihan sa paso. Maraming na-addict nito, itong halaman na to. Dito sa bukid, ano lang po ito, kusang tumutubo rito. Katulad nito, meron siyang suhay rito. So ito po yung gabi-gabi, ano. Yung kanyang ugat, yan, umabot na rito. So nagkakasuhay siya. Maraming namimili nito, gustong-gusto nila itong halaman na to. Pero ito po yung nagkakalaman po, ano, nagagamit. Gabi-gabi tawag nila rito, na kulay violet.
Ayan. May laman po siya. Nagkakalaman siya. Ito po yung kanyang laman, ano. Makikita mo, uusbungin dyan. Then ipapailalim niya ang dulo. Minsan ho, sa kakalaman ito mga isang halos isang kilo, isang pirasong laman, ano, ng gabi. Or sa isang kilo, dalawang piraso lang. Ganito po siya. Laman po ito ng gabi-gabi, ano, gabi na violet. So ito po ay tumutubo lamang dito. Pero ngayon ginagawa ho nila, marami kang makikita sa bayan na binibenta, nakalagay sa paso. Ano po, ginagawa nilang halaman. Pinagbabawal ito sa ngayon. <clears throat> Dahil katulad nito, yung tinatawag natin badyang doon. Kung saan tumutubo, sa, kahit ito na sa kagandahan nitong mga halaman na ito, kahit sa ilalim sa lilim ng malalaking puno, nabubuhay po sila. Hindi katulad ng ibang tanim, ano, pag hindi nasisikatan ng araw, hindi sila nabubuhay. So ito, kusang tumutubo kahit saan, ano, basta yung ugat ng gabi ay nakagapang na, nagkakasuhay kahit saan, ano po. Kagandahan kasi sa gabi, kahit nag-iisa lang yung binhi mo, basta pinabayaan mo siya, dadami siya dahil nga nagkakasuhay kahit saan, ano. Basta nakagapang yung kanyang ugat, kahit isa lang ang binhi mo, dadami at dadami siya sa isang lugar na pinaglalagay niya. Katulad po nito, hindi na po ito tinanim ng tao, ito po kusang tumubo, ano. Tumutubo na siya kusa, kung saan yan, katulad niyan, yung kanyang laman, hindi to tinanim ng tao kasi nga yung laman niya or yung kusa tumutubo, ano, basta nailapat siya sa lupa katulad nito. Ito mga kagandahan ng ano, hindi to tinanim ng tao, hindi siya binaon, pero nabubuhay siya, kaya niyang mag-survive, ano. Lalo sa katulad nito na nasa lilim siya na puno ng nyugan. Kusang dadami siya na hindi niya kailangan yung tulong ng init ng araw. So doon sa mga naghahalaman dito sa Visayas, talagang nakakahiligan nila itong lalo itong nagkaroon ng lockdown, nakahiligan nila itong pagtatanim ng ganito sa paso. Yung gabi-gabi tinatawag. Nung mauso yung gabi-gabi, pati itong gabing ito, nagustuhan din nila dahil ang ganda rin ng kanyang ano, tingnan kung pag tumubo siya. Ang ganda rin ng dahon niya. Kaya kung kahit may isa ka lang isang butil ano, na laman ng gabi-gabi, mabilis siyang dumami. Ano po, putol-putulin mo lang yan. Mas mabilis siyang dumami ang gabi-gabi katulad nito. Yan. Tutubo po yan. Yan yung mga mata na tinatawag, ano. Mata yan nila na magkakasuhay. Katulad nito. Gabi po ito. Nagkakaroon siya ng bunga-bunga na tinatawag. Nagkakabunga siya ng maliliit na ganyan. Ito po, tutubo ito sa pag inilagay mo sa lupa. So magkakaroon ka uli ng another suhay ng gabi. Ano po? So itatanim natin ito para magkaroon tayo ng gabi na violet ang kulay, ano. Mga naanod na ito sa sapa eh. Sa sapa na ito kasi. So ito, kung gusto mo magkaroon ng binhi, kunin mo lang to. Ito, magkakaroon ka na ng binhi ng gabi. Ito, itatanim natin ito uli para magkaroon tayo ng gabi sa tabi ng bahay. Natin ng gabi, ano, na nakikita natin. Ganitong kulay lang, puti, no? Yung mga nabibili natin pang gulay. Ito yun, pati laman nito na tawag na ito yung mga hinahalo dito na pangsangkap o pagkain para sa panggulay, panghalo, ano. So <clears throat> dito sa bukid walang problema ho na pagtatanim. Pagka nagkaroon ka na ng isang puno, kusang dadami po siya. Katulad po nito. Ito po ay suhay, ano. Puno pa rin po ito ng gabi or tinatawag natin apara, ano. Magkakasuhay na siya. Mabubuhay na siya, no. Katulad nito.
Yan, katulad nito, ang daming another suhay, ano, dami. Ito po, laman na yan. Laman din po ito, laman. Ang nagkakasuhay po sa kanya, yung ugat, ano po. Ito yung tumubo uli, na panibagong tubo ng gabi, ano. Purple na gabi. So, magkaroon ka lang ng binhi or laman na yung ganito, pagka tinanim mo, dadami po ito. So, napakaliit, ano, pero kayang mabuhay ng gabi kahit saan. Walang problema kung hindi siya naaarawan o naaarawan siya. Kayang mabuhay ng binhi ng gabi or apara, ano. So yun lang po ang bibahagi ko ngayong araw. Maraming salamat po sa inyong panonood. At doon po sa mga baguhan, ano po, na ngayon pa lang pong nakapanood ng ating channel, paki-like and subscribe mo lang po at pag-iwan po kayo ng bakas para mabalikan ko kayo. At doon sa mga hindi pa po ang kailangan ng tulong ng subscriber para mabalikan ko kayo, paki-iwan po ng bakas. Ano po? Maraming salamat po at magandang araw sa inyong lahat.
Ay mo pang kuan siya ha? Pang pang mata. Alas 7 na.